Hello mga mahal ko! Isang mabilisang shoutout lang tsaka birthday greetings yon para kay Ma'am Opelia Kumilang. Ma'am Opelia, happy birthday! Birthday niya daw ngayong July 11, sakto. Sakto sa upload natin. At pinapa-shoutout niya rin yung ate niya na si Ma'am Margie. Ayun. Ma'am Opelia, maraming maraming salamat po sa suporta. Enjoy niyo lang po yung birthday niyo at sana ngayong birthday mo, lahat ng kahilingan mo, lahat ng pangarap mo ay matupad. Ayun. Maraming maraming salamat po. Happy happy birthday, ma'am. Ayun, more, more birthdays to come. Ayun. At saka pasensya na rin pala kung medyo maiksi ang upload natin ngayon kasi panay ang ulan. My God! <laughs> Pasensya na talaga. Dapat magre-record din ako dun sa kabilang channel kaso yun nga, kagabi pa panay ang ulan. Ay, hindi tayo makabuelo. Kaya ayun. Tingnan na lang natin kung hanggang saan matatapos. Ayun. Yun lamang. Ayun lamang. Ito na po yung upload natin ngayong araw. Enjoy! Nilahad niya ang palad. Hindi ko alam kung anong damdaming humaplo sa loob ko sapagkat nagawa kong kagatin ang presang hawak upang abutin ang kanyang kamay. Sakto kasi ang kaliwang kamay ko hawak ang supot ng mga pinamili. Ang inaasahan kong natural na shake hands ay hindi nangyari. Sa halip, dinala niya sa labi ang aking kamay. Hinalikan ang aking kamao. Muli, hindi ko alam kung bakit hindi ko matagpuan sa sariling hugutin ang palad na kanyang tangan. Ang smooth at epektibo ang diskarte niya. Paano'y lalong nagrigodon ata ang puso ko. Tila ba'y narinig niya kung gaano kalakas ang kanyang epekto sa akin, siya'y napangiti na kinalunok ko. Nang bitawan niya ang aking kamay, kinuha niya ang kagat kong presa. Pinamulsa. Akala ko ba hindi siya kumakain ng prutas? Tanong ko, tinama ang maling pagkakasabi niya kanina. Kumislap ang mga balintataw niyang kulay ginto. Contact lens, sabi ko sa sarili, na nagbago ang kulay naman, naging berde. Kumikinang na berde, na nagpapaalala sa akin ng isang batong mamahalin. Muli ay kinumbinsi ko ang sariling color changing ang suot niyang contact lenses. Maganda, bagay sa kanya. Saglit kong naalala ang ilang cosplayer na napapanood ko sa internet. Mabilis na pinasadahan ko ang suot niyang outfit. Tila kasi siya nakarobang may malapad na hoodie na nagpapaalala sa akin ng signature costume ni Little Red Riding Hood.
Kulay brown lang ang suot ng lalaking to. Ngunit hanggang binti niya rin ang haba at may katangkaran siya.
Susubukan ko. Wala namang masamang sumubok ng bago.
Aniya na kinailing ko. You mean your dog? Muling pagtatama ko. Kumunot ang noo niya na tila ba may hindi siya naiintindihan sa sinabi ko.
Maari ba kitang dalawin minsan kung hindi nakakaabala sa'yo?
Aniya na tila ninais na lang baguhin ang usapan. May maliit na parte sa utak kong nais tumanggi, ngunit sa hindi ko malamang dahilan, tumango ako.
Magandang araw sa'yo kung ganon.
Aniya bago tumalikod, nagpapaalam na. Bago naglakad papasok sa kakahuyan, baka sumuot ron ang aso niya sa isip ko. Tinanaw ko pa siya saglit hanggang sa tuluyan siyang maglaho sa madadawag na halamanan. Kay gwapong weirdo. Naging abala ako sa pagsasalansan ng ilang damit galing sa maleta. Inuna ko yung mga chocolate nung nakaraan sa takot na baka langgamin sa loob. Nagbigay na rin ako kay Aling Tonet. Sa 8 taon kong sunod-sunod na pagtatrabaho, marami akong nabiling tela na siyang laman ng 2 maletang dala ko. Hilig kong magtahi-tahi at yumari ng damit, kaso'y wala pa akong proper training sa pananahi, kaya nagbabalak akong pumasok sa dressmaking workshop. Sana may makita ako rito sa bayang nilipatan ko. O kung hindi, baka pumasok ako sa ilang pabrika ng tela, kakaibigan ng mga mananahi upang matutong humawak ng makina. Saglit kong naalala si Aling Tonet sa mga sabon at lotion na nakita ko sa isang maleta. Papuntahin ko na rin kaya ngayon. Sa isip ko since maaga pa naman, mag-aalas 3 pa lang ng hapon. Kinuha ko ang cellphone at nagtipa ng mensahe para sa kanya. Agad naman siyang nag-reply at sinabing dadaan siya bago mag-alas 4. Hahantayin lang daw yung anak niyang namamasada ng tricycle para may hatid sundo siya. Nag-okay ako tapos inayos na ang mga ibibigay sa kanyang pasalubong. Nang mangalay sa pagkakasalampak sa sahig at natapos ang ginagawa, tumayo ako at nagtimpla ng kape kahit mainit ang panahon. Pabalik na ako sa salas nang makarinig ng pagtunog ng doorbell. Agad kong binaba ang posuelo sa center table sa pag-aakalang si Aling Tonet na iyon. Ngunit hindi tao ang nasa kabilang panig ng gate. Isang itim na aso. Napangiti ako nang maalala ang asong nakita ko kanina. Aso to ni Abel at marunong palang pumindot ng doorbell ha. O baka kasama ang lalaki, nagtatago lamang. Naiiling akong lumabas.
Hi, Black Dog! Bati ko pa na akmang bubuksan ng gate nang may tila kumuha sa atensyon nito mula sa pagkakatingin sa akin sa bawat butas ng Marston mat. Naglakad ito palayo at tuluyan tumakbo papasok sa kakahuyan. Saka ko lang naulingan ang paparating na tricycle. Huminto mismo sa tapat ng gate ko si Aling Tonet. Mabilis itong bumaba ngunit hindi ako agad binati. Sa halip, kunot noo itong tumingin sa kakahuyang tinungo ng itim na aso bago tumingin kay Tonyo, panganay niyang anak. Ngunit walang salitang namutawi sa kanilang mga labi. Tuluyan kong binuksan ang tarangkahan at niyaya silang pumasok. May dala silang biko na napakakapal ng latik sa ibabaw. Luto raw ni Aling Tonet na agad kong pinare sa kapeng tinimpla habang sila naman ay dinulutan ko ng soft drinks at Big Mac na niluto ko nung nakaraan. Naka-frozen lang sa ref at handang initin kapag kinakailangan. Hindi pala kibo si Tonyo ngunit may tipid na ngiti sa akin tuwing ibabaling ko ang mata sa kanya. Si Aling Tonet kasi ang salita ng salita. Tuluyang napalagay na sa akin. Nang maubos nila ang kinakain, nagpaalam si Tonyo na magsisigarilyo sa labas. Naiwan kaming dalawa sa salas. Ako naman ay tumayo at inabot ang isang supot ng sabon, lotion at shampoo para kay Aling Tonet. Nangislap ang kanyang mga mata sa dami ng binigay ko. Tuwang-tuwa. Tamang-tama raw para sa dalawang anak niyang babae at sa dalawang asawa ng kanyang mga lalaking anak. Sinabi kong walang anuman yon bago muling tinuloy ang pagkain sa biko. Marami siyang dala para sa akin. Ang ilan ay agad kong tinabi sa ref. Bia, mag-isa ka rito at dulo pa ang lugar mo, malapit sa kakahuyan. Mag-ingat ka ha. Sinasabi ko to sa'yo sapagkat posible hindi kita tinatakot. Huwag kang basta-basta magpapapasok nang hindi mo kilala o sasama kung kani-kanino, lalo kung hindi pangkaraniwan ang itsura at gawi. Seryoso niyang sabi sa akin na kinatingin ko sa kanya. Ako naman ang napakunot noo. Yung asong nakita ko sa harap ng gate mo. Hindi aso yon. Anito pa na kinatigil ko sa pagnguya. Oo, tangi kong sabi. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan bago nagpatuloy. Anak, alam kong laki ka sa Maynila at ngayon palang namamalagi sa ganitong liblib na lugar. Hindi pa kasama ang ilang taon mo sa iba't ibang bansa dahil sa pagtatrabaho mo, kaya alam kong hindi ka kaagad maniniwala sa akin. Siguro naman, narinig mo na ang salitang aswang. Aniya na kinalipat ko ng mata sa platito ng biko. Sumagi sa isip ko ang gwapong mukha ni Abel.
Nakakarinig na ako ng ilang kwentong kababalaghan ngunit tulad nga ng nasabi ni Aling Tonet, laking Maynila ako. Lahat ng nalalaman ko, narinig ko lang. Isa pa'y sa mga taong nilagi ko sa progresibo at mararangyang bansa, tuluyan akong niyakap ng modernisasyon, maging ang aking pananaw. May point si Aling Tonet, hindi ako basta-basta maaring pakampante sa mga estranghero at bagong kilala ngunit sa aswang? Meron pa bang mga ganon sa panahon ngayon? Sa bagay, nasa liblib akong lugar. Ano bang alam ko? Akala ko ho, mga kwentong baryo o alamat lamang sila. Nakangiti kong sabi na saglit niyang kinailing. Alam kong sasabihin mo yan, Bia, pero andito ka sa bayan na ang katabing bayan naman ay teritoryo ng mga aswang. Kami kasi nasanay na dito. May ilang umalis upang hindi na sila makasalamuha pa. Ang nadaanan mong bayan ng Kupang, marami roon. Dito may iilan, ngunit awa ng Diyos hindi naman nananalasa. Ngunit hindi naman maipapangakong hindi na memerwisyo sa tahimik nilang paraan. Ang akin lang, maging mapanuri ka sa mga taong nakikipaglapit sa iyo. Mahirap na. Ang Tita Rose mo ay hinabilin ka na sa akin, hindi ka na iba at ayokong mapahama ka rito. Aniyang inaabot ang juice, nanahimik ako. May ilang sinabi pa siyang maaaring makatulong sa akin, ilang paalaala. Basta raw tumawag ako o mag-text, ano't ano man. Na-appreciate ko yun. Hindi niya pinaparamdam sa akin na nag-iisa ako. Nang ihatid ko sila sa gate, napansin ko sa loob ng tricycle ni Tonyo ang isang tabo ng asin. May ilang berdeng piraso akong napapansing nakahalo. Nang titigan kong maigi, piraso ng mga kalamansi. Isa sa sinabi ni Aling Tonet na pangontra sa kanila, hindi raw kayang lumapit ng mga aswang sa mga taong may dalang ganon. Kapag sinaboy mo raw sa kanilang katawan, parang sinabuyan mo raw sila ng asido. Masusunog ang kanilang balat. Dagdag pa niya, hindi raw kayang humawak ng aswang ng kalamansi. Mahapdi raw yon sa kanilang balat, lalo pa ang katas nito. Napabuntong hininga ako. Aaminin kong nanghinayang ako sa kaalamang nalaman kay Aling Tonet. Paano kung aswang si Abel? Sayang naman. Nakatulugan ko na ang pinapanood na movie sa DVD player. Nang magising ako, closing credits na ang nasa screen. Bumangon ako sa pagkakahiga sa sopa at pinatay ang TV. Uminom ng tubig sa kusina at siniguradong nakasara ang bintana at pinto. Binuksan naman ang ilaw sa paligid ng bahay. Iyon ang kabilin-bilinan ni Aling Tonet, magbukas raw ako ng mga ilaw sa labas upang mailang ang sino mga aligid.
Wala namang masamang sumunod. Tutal naman, hindi lang naman aswang ang dapat kong alalahanin. May tao rin na kayang gumawa ng mga bagay na hindi tama. Nang pumasok ako sa nag-iisang silid at naghanda ng ituloy ang naudlot na pagtulog sa sopa, nakalanghap ako ng samyo ng cinnamon at vanilya sa hangin na saglit kong kinataka. May kalayuan ang kapitbahay ko. Mukhang marami silang hinuhornong tinapay kaya umabot na rito ang bango. Muli akong suminghot habang nagkukumot. Buti na lang busog ako sa bikong nakain ng hapon. Isa pa, nakakatamad bumangon. Nakangiti kong pinikit ang mga mata. Mabango at matamis sa ilong at sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, lalong hinahatak ang aking talukap sa pagpikit. Maaga akong nagising. Mag-aalas 5 pa lang. Binuksan ko ang TV at nanood ng balita habang nagkakape. Nang unti-unting sumisilip na ang liwanag sa langit, saka ako nagpasyang magdilig ng bagong halamang tinanim nung nakaraan. Napatingin ako sa plastic ng asin na may halong kalamansing sinabit ni Aling Tonet sa gilid ng gate ko kahapon. Wala naman ako nakikitang masama roon, kaya hinayaan ko na lang. Patalikod na ako nang makarinig ng pagkilos mula sa labas ng gate. Ngunit wala akong nakitang anuman bukod sa maliit na basket ng presa. Napailing ako, binuksan ang gate at sumilip. Nalingunan kong nakasandal sa pader si Abel. Nagtama ang aming mga mata. Tuluyan akong napangiti. Ano yan? Nguso ko sa basket ng presa.
Ano ba sa tingin mo?
Aniya sa akin. Bakit mo ako binibigyan ng ganyan? Sabi ko naman. Saglit siyang napatitig sa kawalan bago binaling ang ginintuang mata sa akin. Gusto kitang bigyan. Tipid nitong sagot. Tuluyan akong lumabas ng gate. Alam ko mali. Alam kong dapat mag-ingat ako dahil babae ako at estranghero si Abel para sa akin. Idagdag pang baka nga aswang ito gaya ng sinasabi ni Aling Tonet. Ngunit hindi ko mapigilan ang sariling kausapin siya. Siguro sabik lang ako sa kausap na nagtatagalog. Siguro naiinip lang ako. O marahil, makarisma talaga ang lalaking ito at attracted ako sa kanya. Bahala na. Umupo siya sa gutter. Napasunod naman ako. Sa gitna namin, ang basket ng presa. Hindi ko maiwasang pasadahan siya ng tingin saglit. Bago ang tsinelas niyang suot. Hindi na niya suot ang parobang hoodie, tsaka nakamaong na itong pantalon, t-shirt na kulay puti, v-neck. Halata ring bagong gupit ito sapagkat malinis ang patilya at batok. 2x3 ata ang tawag nila sa ganong gupit sa lalaki. Mula sa lupa, nilipat niya ang mata sa akin. May sasabihin sana ako ngunit nalanghap ko ang samyo ng cinnamon at vanilya sa hangin.
Ang bango nun ano? Sabi ko na kinakunot niya ng noo. Yung kapitbahay, nagbibake ng tinapay, amoy cinnamon at vanilya. Sabi ko pa. Iniwas niya ang mukha sa akin. Tumingin sa ibang direksyon ngunit hindi naitago ng morenong kutis niya ang saglit na pamumula ng bawat pisngi. Umabot pa nga sa tenga. Nasaan yung aso mo? Tanong ko pa na umabot ng isang pirasong presa at kinagatan. Namayani ang katahimikan saglit. Hinintay ko ang sagot niya. At inabangang masilayan muli ang nagpapalit-palit na kulay ng kanyang balintataw.
Wala naman akong aso eh.
Aniya. So, aswang ka? Kaswal kong tanong na kinabalik niya ng tingin sa akin. Or mali ako? Muling sabi ko.
Hindi.
Mahinang bulong niya naman. Kakaibiganin mo ko tapos saka mo ko bibiktimahin. Napapangiting wika ko na kinatawa niya.
Kahapon oo, pero nahalina ako sa'yo. Hindi ka nagpakita ng takot. Sa halip, <laughs> nagpakilala ka pa.
Naiiling niyang sabi. Natigil ang muling pagkagat ko sa presa. Seryosong napatitig kay Abel.
Wala akong balak itago sa'yo kung ano ako. Limitado lang ang panahong hawak ko. Ayokong balutan ng pagkukunwari at pagtanggi ang ugnayan na uumpisahan natin.
Aniya pa na kinalon ako. Wow, ang bilis naman. Tanging sabi ko na lang.
Katulad ng sabi ko, limitado lang ang panahon ko rito. May mission kami kaya ako andito sa mundo nyo. Nagustuhan kita. Anong gagawin ko?
Saad niyang tumayo sa pagkakaupo. Tumango-tango ako. Lumabi. Kung ito ang gusto niyang trip, <laughs> edi good luck sa kanya, sabi ko sa sarili.
Hindi ka naniniwala.
Aniya naman. Bumuka ang aking bibig, ngunit hindi ko mahamig ang dila. Siya naman ay may sasabihin rin ngunit napalingon si Abel sa kakahuyang malapit sa aking tahanan na tila ba may tumawag sa kanya na hindi ko naman narinig.
Kung wala akong gagawin mamayang gabi, susubukan kong dumaan.
Aniya na naglakad palayo. Hoy, teka! Hindi ko na natapos ang sasabihin nang patakbong lumayo ito. Bago pa sumuot sa kadawagan, nagpalit ng anyo. Naging isang itim na aso. Yung itim na asong nakita ko kahapon.